Parang yun lang, na-appreciate ko lang yung personality mo, kung sino ka.
Yeah.
Pero hindi ko talaga alam kita
<laughs> Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Uh, nanonood kasi kami ng love story ni, ano, ni Mick Organic, yung si Boss Chip, yung pangalawa kong kapatid, kung paano sila nag-meet up ng kanyang mahal na reyna mga kainags. Ano. Medyo nakakakilig <laughs> kasi doon sa mga hindi nakakaalam, si Boss Chip ay merong posisyon sa Department of Agriculture. Tapos nagkagusto siya doon sa kanyang staff. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Hanggang sa madaling salita, ay, naging kinasal sila. Ah, syempre, mag-asawa na sila, kinasal na sila. Ngayon, kinikwento nila kung paano sila nagkakilala. Eh, naalala ko lang habang nakikinig kami ni Mahal na Reyna. Eh, kinikilig si Mahal na Reyna, no, nakikinig sa kwentuhan eh. Kasi naalala niya dati. <laughs> So, naalala kasi ni Mahal na Reyna dati nung nag-propose ako sa kanya. Oh, di ba, di ba, di ba? <laughs> So, nakaka-relate lang si Mahal na Reyna dito sa, dito sa pinapanood namin sa content ni Boss Chip, ni Mick Organic. Yan, kinikwento kasi nila eh kung paano nagsimula, yan, kung paano siya, kung paano yung boss na si Mick Organic ay diniskartehan yung kanyang staff na si Dailin. Yan. <laughs> Kaya kinikwento nila. Natutuwa lang kami, naalala lang namin ni Mahal na Reyna yung time na dinidigahan ko rin si si Mahal na Reyna. <laughs> Nakikiusap si Mahal na Reyna, wag ko iharap yung camera sa kanya pag kumakain kasi daw pag na ano, pag baka daw maispatan ng camera yung pagsubo niya nakagano. Nakagano. <laughs> Aray ko, bihira. Eto, sige, sige. Manonood muna kami mga kainags, sandali lang. Ayan, tuloy. Inutusan tayo ni Mahal na Reyna na magsampay ng mga <laughs> pinaglabahan niyang mga basahan. Hindi, ano pala to, yung mga doormat. Sasampay ko lang na ganyan. Ayan. Kanina, medyo maambon-ambon kanina eh. Mabuti naman ngayon, huminto na yung ano. Tsaka medyo madilim kanina. Mabuti naman huminto na yung ambon ngayon kahit papaano. Yan yung kalangitan natin, kung napapansin nyo, madilim. Medyo madilim lang pala. Ayan, so sasampay ko lang na ganyan. Medyo malakas yung hangin eh, oh. Nalagyan ko na ng ipit ito, to. Nilagyan ko na rin ng mga ipit. Kahit isang ano lang, isang parte lang para kung sakaling liparin, hindi sila lilipad talaga doon. Eh, tapos uh, pupunta ako sa ano ngayon, sa Canada Post kasi may papadala akong mga dokumento mga kainags. Ayan, ito yung niluto ni Mahal na Reyna kagabi mga kainags, ano? Ininit ko lang sa microwave. Kain tayo. Halong ano may yung itim, yung kulay brown, nakita nyo ano yung brown rice saka red rice. Pina, pinatungan ko lang ng white rice. Oh, naku, wag mo ako unahan sa upuan ko. <laughs> Kain muna tayo mga kainags, ano? Oh, nandiyan ka na naman. Inunahan mo na naman ako sa upuan. Nako naman talaga. <laughs> Ang bihira. <laughs> Lagi akong inuunahan ito. <laughs> Dapat siguro kumuha pa ako ng upuan eh, no? At tabi dyan, sayang. Ay, saya. Halika na, bibigyan ko pagkain. Halika kayo. Lagyan mo natin dyan mga kainags, ano? Halika, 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 halika. Halika na, ang sarap pa upo mo. Halika, bibigyan ko pagkain. Halika. Come here, come here, come here, come here.
Sarap talaga magluto ni Mahal na Reyna, grabe. Tamang-tama lang yung alat tsaka yung lasa talaga. Mm. Tsaka yung baboy, tender eh. Yung laman, naku po, Panginoon. Tsaka ito mga kainags, yung ano, yung kanyang ano, munggo. Medyo natuyot na, na na-absorb yung tubig, no? Hmm? Pero sarap, grabe ah. Hmm. Panalo nga pala yung Oilers natin sa National Hockey League kani, ah, kagabi, kagabi. Araw nga pala ng Wednesday ngayon mga kainags, ano? At ang standing na ng Vancouver at ng Oilers ay two two. two wins, two lost. Yan. Sana manalo Oilers natin. <laughs> Ah, pero good luck pa rin sa Vancouver na Canucks. Yan, mga kababayan natin, mga fanatic fans ng Vancouver Canucks. Ay, naku po, Panginoon. <laughs> Parang hirap na hirap pag bumababa ng sasakyan eh, no? Yeah, so dito muna tayo sa Dollarama at bibili lang tayo ng envelope para sa mga documents na ipapadala natin. Ito, ito yung kailangan natin, no? Yan, ito yung paglalagyan natin ng documents. Anim na piraso, magkano siya? one dollar and twenty-five cents. Kuha tayo ng dalawa. Yan. Ayos, ito magagamit pa naman natin ito sa mga susunod na pangangailangan natin. Pasyal-pasyal muna tayo dito. Tingin-tingin lang. Pero yan, no? Yan yung mga binibili ko dati dito pag pumupunta ako. Nung bagong dating pa lang ako ng Canada, ito, ito Chips Ahoy. three twenty-five. Yeah. Medyo mas mura-mura kasi dito eh, kumpara sa mga ano dati. Ah, ito, oh, pag ano na, pang summer na oh. Pag magluluto ka na sa backyard mo ng mga barbecue, banana, ah, ng mga hotdog. Yan oh. Yan. So malapit na rin natin gawin yan sa backyard natin. So nakabili na tayo ng ano, ng mga gusto kailangan natin mga kainags, ano. At nakabili na rin ako ng ano, bumili rin ako ng ano, yung pagkain ng ibon. Bali nasa three dollars to. Almost three dollars ganyan. Parang two eighty, two eighty something or two fifty. Kaya kasi <laughs> naawa ako dun sa mga ibon natin, panay ang punta dun sa may lagayan ng pagkain ng ibon eh. Eh hindi tayo nakabili ng pagkain ng ibon sa Costco. Nung nakaraan, nakalimutan ko. Yan. Lalagay lang natin dito sa, sa loob. Sakto. Oh. Saktong-sakto. Yan. <laughs> Ayos. Tapos sa uh, lalawayan ko sana eh. Mamaya na lang mga kainags, ano. So lagyan ko na lang ng address dito. Hulog na natin. Tara. Yan. So napadala na natin dito sa Canada Post yung documents na gusto natin ipadala mga kainags. Wow. So yung panahon talaga ngayon, hindi mo maintindihan, ano? Kanina malamig. Makulimlim. Ayan, no? Yan, makulimlim kanina. Tapos ngayon, mainit naman. <laughs> Pabago-bago. Kaya yung kalangitan natin, ano? Kailangan ko pala magsuot ng salamin at yung mata ko eh, hindi komportable pagka ganito na. Kailangan na talaga lagi ako magsuot ng salamin o sunglasses pagka lumalabas tayo ng bahay.
Tapos uh, doon nga pala ako nagpark sa malayo. <laughs> Kasi kanina dumaan ako dito. Eh makitid kasi yung parking dito sa Shoppers eh. Tapos maraming mga nakapark. Alam niyo naman yung truck natin mahaba, maluwag, um, malawak din. Eh nahirapan ako i-park pag sa malalapit, especially pagka dikit-dikit yung mga sasakyan, baka makasagi tayo eh. Magbayad pa tayo ng wala sa oras or babagansya pa tayo ng wala sa oras. Kaya ayun oh, yun yung truck natin, doon natin pinark. Malapit lang naman to eh, no? Ayan yung Shoppers. Malapit lang naman to. Ito, napakalawak ng parking natin dito. Oh. Diba? Dilim ng ulap oh. Ah, sige sir. Yun, meron pa tayong ah, na, ano, may nakakita sa ating subscribers natin na madalas manood daw sa atin, sabi nila. Shoutout kay Eric, Eric and family. Naging katrabaho ng aking uh, panganay na prinsesa sa Connect. Yan yung mga Connect. Mga tropang Connect. Shoutout sa inyo ha. Yan. Kasi nagtrabaho yung panganay na prinsesa ko sa Connect. Six months lang siguro, sandali lang. Eh siguro. <laughs> Eh syempre, trabaho yata doon, buhat din ang buhat. Eh at least nalaman ni panganay na prinsesa kung gaano kabigat yung trabahong ginagawa natin, yung pagbubuhat ng buhat, ano. Yeah, so nilapitan tayo nung subscriber natin, sabi nila, uy si Inags yun ah. Actually nakilala nga ako, nakasalamin ako, naka ano. Pero syempre alam niyo naman yung karisma natin mga kainags, eh, masyadong malakas. Yung <laughs> at mahangin ang dating. Talaga naman, syempre, talaga nakilala pa rin tayo. Ibig sabihin, talagang pinapanood nga nila tayo kasi kahit na nakakover ang ating napakagwapong mukha, eh nakilala pa rin tayo mga kainags, ano. <laughs> So tara, coffee muna tayo sa Starbucks. Nakang yabang, eh, no? Pa Starbucks, Starbucks na lang, eh, no? <laughs> Samantalang dati nasa Pilipinas ako, padaan-daan lang ako eh. At least yung dumaan lang ako sa Starbucks, ang saya-saya ko noon sa Pilipinas ako, mapadaan lang ako sa sa lugar ng Starbucks, tuwan-tuwa na ako eh. Eh ngayon dito sa Canada mga kainags eh, hindi lang tayo dadaan, o-order pa tayo. At yung macchiato ang orderin natin. Yan. Sana tama yung pronunciation ko, no? Dati ang tawag ko yata doon, macchiato. Macchiato. <laughs> So maraming maraming salamat sa nag-comment. Macchiato pala itong pronunciation. Tara, let's go. Ay, naku po, Panginoon. <laughs> Naku po. <laughs> Hirap na talaga pag nagkakaedad eh, no? Pagka umuupo, pagka napaupo ka na matagal tapos babangon yung tatayo ka, parang hirap tumayo eh. <laughs> Yan, so dito muna tayo mga kainags sa Starbucks. Coffee lang muna tayo. Dati padaan-daan lang tayo ngayon. Ngayon papasok na tayo ngayon sa loob mismo ng Starbucks. Ayan. Ayan, no? Tumama rin sila, oh. <laughs> Inags. Ayan.
Whew. <laughs> Grabe, ano? Tumama rin sila sa tinagal-tagal ko nang bumili ng, ng kape dito kasi tinatanong nila kung anong pangalan. Isusulat nila yan dito eh. 'Di ba laging mali yung spelling na sinusulat nila? <laughs> Iga, yan, para balibaligtad. Pero ngayon mga kainags, tumama sila, no? Ayan, no? I N A G S. Yan. Tumama din sila. Tapos sabi ko kanina, pabili ng macchiato. Macchiato, macchiato ako ng macchiato. Yung pala, dapat sasabihin ko caramel macchiato. <laughs> Pero sinabi na nila, ah, you, you would like a caramel macchiato? Sabi nila sa akin. Sabi ko, yes, that's it. <laughs> So halatang hindi pumupunta ng Starbucks eh, no? Kaya <laughs> bihira naman. Ay, so pumupunta rin naman ako dito. Kaya lang mas madalas kasi akong pumunta sa ano eh, sa Tim Hortons. Yan. Gusto ko rin kasi yung, yung black coffee ng ano eh, ng Tim Hortons. Pero dati meron akong pinupuntahan talaga na, na coffee shop. Uh, yung ano, yung bin-order ko, Paradiso. Paradiso, yan, ng second cup. Ano rin pala, depende rin pala sa lasa ng ano, sa klase ng kape yan, ano. Kaya pala merong mga ano, yung Arabic, mga ganyan, Arabica. Pareho lang ba yung Arabic tsaka Arabica? Marami, maraming kape. Basta gusto ko kasi sa kape yung naamoy ko yung bango, yung amoy nung ano, nung kape, yun ang gusto ko eh. Yung parang ano, yung parang three in one coffee. Pero mas parang ganon, parang ganon. Pero yung yung talagang kapeng barako na yung mga Arabica, yung yung black coffee talaga na madalas kong iniinom ngayon. Yun ang gustong gusto ko talaga, parang ah, nakakabuo ng araw, alam mo yun. <laughs> So yan, no, mga kainags, ano? Dati eh, sa Pilipinas, tat, sa totoo lang talaga sa Pilipinas, no? Ilang beses ko na sinabi sa mga vlogs ko previously, hindi talaga ako naka, nakapasok sa Starbucks nung nandun pa ako sa Pilipinas. Hindi talaga. Uh, dumadaan-daan lang ako, pero sabi mo papasok, bibili ako ng kape na worth two hundred pesos. No, di ko ginagawa yun, mga kainags, ano? <laughs> Hindi talaga makapunta, grabe. Eh mabuti lang napunta tayo ng Canada, no? Kaya eto, tingnan nyo mga kainags, Starbucks to, oh. Mm, yabang, you know? <laughs> Ang mukhang timang na timang talaga eh, no? Ang bihira. Halata ngayon lang ano eh, late, late bloomer na sa ano eh, sa Starbucks, mga social na mga kapihan, eh, no? Kaya pag mag-isa ako or kasama ko si Mahal na Reyna, gumagala-gala kami mga kainags. Kahit mag-isa lang din ako. Talagang tumatambay talaga ako sa mga ano, sa mga Starbucks, yan yung sa Second Cup, yan, lalo na pag pumupunta ako sa mall, mga mini mall, katulad ng Kingsway, Londonderry, especially sa West Edmonton Mall, talagang pumupunta ako diyan sa mga ano, yung mga mga kapihan talaga na hindi ko pa napapasok na ano, mga sosyala na kape, na coffee shop talaga. <laughs> Para maranasan ko naman mga kainags yung mga hindi ko naranasan nung nagsisimula pa lang tayong magbuo ng mga pangarap natin sa buhay. Yeah, syempre ito na yung reward natin mga kainags, ano, doon sa ating hard working, di ba? Mm. Sarap. O nga pala mga kainags, pang-apat na araw ko na to mula nung vacation leave natin. Isang linggo kasi tayo nakabakasyon mula sa trabaho natin.
Eh, syempre ganun pala, no? Kaya pala may mga nagko-comment sa atin ng mga retired retired uh, subscribers, retired view, retired viewers na. May mga nagko-comment sa atin eh. Sinasabi nila na, tsaka yung mga na-meet up din natin ng mga senior na mga subscribers natin, sabi nila, sabi din nila sa akin, naiinip din daw sila. Kasi nga wala na silang ginagawa. Minsan yung iba pumupunta na lang ng casino kasi libangan pala ng mga ano yan, no? Libangan na lang ng mga ng mga retiree, mga mga senior, yan, mga retired na parang yan na yung libangan nila yung pumunta sa casino. So hindi naman lahat, may mga may mga ganun pala. Kasi nga pala pagka retired ka na, matanda ka na, eh syempre araw-araw pagkagising mo sa umaga, 'di ba? Wala ka nang iisipin kundi kakain siguro. Anong gagawin mo ngayong araw, 'di ba? Kaya pala yung mga lolo't lola natin, ano, nako, eh pag nagkaroon ng apo ang kanilang, or nagkaroon ng anak ang kanilang mga anak, yung apo. Grabe pala, no? Yung libangan nila, laruin yung apo nila, no? Tuwan-tuwa yung mga, parang tayo ngayon, 'di ba? Yung mga aso natin, tuwan-tuwa, tuwan-tuwa tayo sa mga aso natin, 'di ba? Kasi yung mga anak natin ay malalaki na, may mga trabaho na. Dito na tayo sa bahay. Ayos. Sarap talaga tumambay dito sa upuan na ginawa namin ni Mahal na Reyna, no? Yung binili natin kahapon. Sarap tumambay dito, eh, no? Yan, lapag muna natin dyan. Yan. Alright. Ibang klase. Ah. Coffee, coffee lang, no? Tsaka very komportable rito sa, ano, sa upuan na to. Parang ano eh, parang naka-ergo position ka, no? Yung uh, ano sa katawan mo, hindi hindi hirap yung katawan mo, parang ganun. Portable, tapos nakatingin lang tayo ganun, nakaganyan, no? Tulala sa isang tabi at di mapakali. <laughs> Ang hirap. Hmm. So nilabas ko lang yung mga aso natin, ayan. Yung isa nandoon, si Sayon. Yung sinampay natin, hopefully tuyo na. Hindi ko pa na-check eh. Tapos to, lagyan natin mamaya yung pinamili nating pagkain ng ibon. Ayan, bagong gising lang yung dalawang aso natin, ano. Wala si Sayon, no. Yung isa. Asan yung isa? Ano, bagong gising? Bagong gising yung poging, ay magandang batang yan, ha? Bagong gising. Naku, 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 naku. Si Sayon, no? Sayon. Sayon, ano? Ano, ha? O nga pala, shoutout nga pala dun sa isang subscriber natin na uh, laging masayang masaya raw siya pag nakikita niya si Sayon at saka si Saya. Yan, maraming salamat, lagi nagko-comment. Gusto niya raw makita si Sayon at saka si Saya sa mga vlog natin. <laughs> Thank you po, nakalimutan ko yung pangalan eh. Basta shoutout sa'yo, shoutout sa'yo. Thank you. Ano, ano yun? <laughs> Hindi pagkain to, pagkain ng ibon to. <laughs> So lagay na natin dito mga kainags, ano.
Yan. So marami pa to. Siguro mga dalawang lagayan pa to. Yan, meron na. Ano? Nako, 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 nako. <laughs> Meron hindi masamang, ay meron masamang gagawin si Sayon. <laughs> Ay, ra. Ay, ra. Ay, nako. Huh. Dito ka pa sa harap ko talaga gumawa ng ganyan, Sayon, ha? Ang bihira kang bata ka talaga. Ikaw. Ikaw, sus. Si Saya. <laughs> Ano ko? Hindi pagkain mo yan. Pagkain ng ibon yan. Ha? Pagkain ng ibon yan. Nako. Ano? Pagkain ng ibon yan. Nako, nako, nako. Kakatuwa itong mga aso natin na to, mga kainag. Sino parang mga, uh, mga anak natin eh. Oh, ayan, yan. Selos na naman si Sayon. Yan yung ano, puno ng mansanas to, mga kainag. So, namumulaklak na siya. Ang ganda tingnan, ano? Parang sakura. Ayan, oh, ganda. Bulaklak ng ano yan, mga mansanas. Um, puno ng mansanas pala. Uh, papasyal ko lang muna to si Saya. Tara, let's go, let's go, Saya. Come here, come here. Ganda, no? Yan, oh. Ganda. Ito, simbahan ng Katoliko to, mga kainags, oh. Pero yung mga na, nagsisimba rito, mga ano, mga Vietnamese. Yan. Pero nung twenty twelve, year twenty twelve, uh, twenty eleven, twenty twelve, twenty thirteen, dito kami nagsisimba dati. Eh, ano to yan, nagmimisa dati dito mga Inglesero, mga Canadian, yan, mga Pilipino. Eh, pero ngayon, ang nagmimisa na rito puro ano, yung pari nila, Vietnamese na rin yung pari nila rito. Teka, kami sa'yo, let's go. Yan, tapos ito yung main entrance niya, yan, yung pintuan na yan. Diyan kami pumapasok dati. Ayan, oh. Ayan. Diba? So malalaman mo talaga siyang Katoliko tong simbahan na to dahil sa mga yan, mga picture. Tapos to Pieta, gawa sa marmol to eh. Marmol to eh, oh, mga kainags, oh. Marmol. Bilis, no? Bilis ng panahon. Parang kailan lang. Buti hindi ninanakaw to. Oh. Usually kasi ninanakaw to eh, no? <laughs> Mahal ang isa niyan, mga kainags, twenty-five dollars ang isang ganyan, no? Mabuti naman walang ano, hindi nawawala. Yan pa, ganda. Yan, diyan kami dati nagsisimba. Tara, Sayon, tara. Pinapasyal ko lang to si Sayon natin eh. Ito na nga, mga kainags, oh. Yan yung gusto kong ano eh. Yan yung gusto kong laruin, oh. Softball. Kailan, kailan kayo maging player ng ganyan? Sana maging player din ako ng ganyan. Gustong gusto ko rin maglaro ng softball eh. Bibili nga ako ng ano, yung stand ng lagayan ng bola. Tapos kahit mag-isa lang ako, titirahin kung pwede kong ibat. Ginawa ko na rin last year yan eh. Pero ngayon, umpisa na oh. Umpisa na ng mga outdoor activities.
Ayos, tuyo na. Tuyo na yung sinampay natin. Kunin natin ito, matutuwa na si Mahal na Reyna nito. Yan. Buti na lang nilagyan ko ng ipit kanina kasi kung hindi, sa lakas ng hangin kanina eh. Hanggang ngayon malakas ang hangin. Hindi tinangay.